Sa pinakamamahal po naming kapatid, kapatid na Angelo Eraño V. Manalo, ang tagapag-ugnay ng mga kapisanang pansambahayan sa Iglesia Ni Cristo at pangunahing katuwang ng ating tagapamahalang pangkalahatan sa pamamahala at pangangasiwa sa buong Iglesia. Ang mga ministro po at mga manggagawa dito po sa Distrito Eklesiastiko ng Pampanga West ay buong puso at kaligayahan na sa inyo po ay bumabati ng
Kapatid na Angelo Eraño V. Manalo, kami po sa mga kapisanang pansambahayan sa distrito ng Pampanga West, kasama po ang lahat ng mga may tungkulin sa samahang CBI at ang lahat ng mga mag-aaral na Iglesia Ni Cristo sa aming distrito ay malugod at masayang bumabati sa inyo na
Happy, happy birthday po! Mahal na mahal po namin kayo!